Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Sa Sabbath reading ngayon, may kwinento si Father Joel Hason. Meron daw dalawang magkaibigan na kumakain sa restaurant. Ang payat na babae ay kumakain ng salad habang ang matabang babaeng kasama niya ay kumakain ng lechon. Sabi ng payat, sabi daw nila, "You are what you eat." Sagot naman ng mataba, "Ganun ba? E di kakain ako ng payat na tao." Totoo ang kasabihang you are what you eat, lalo na pagdating sa banal na Eukaristiya. Binigay ni Kristo ang kanyang katawan at dugo upang magbigay lakas at sustansya sa atin habang nagsusumikap tayong mamuhay ayon sa kanyang kalooban. At habang kinakain natin ang katawan niya, may kalakip na grasyang ipinagkakaloob ang Diyos para sa mga hinaharap natin sa araw-araw. Kung iniingatan mo ang iyong kalusugan at sinisigurado mong inumin ang bitamina at tamang pagkain, huwag mong kaligtaan na ang pinakamasustansyang pagkain sa lahat ay ang komunyon. Ito ay hindi lang pangkatawan, pang-espiritu pa. Tayo magdasal. Panginoon, salamat sa sakramento ng Eukaristiya at ang pagbibigay mo ng iyong katawan at dugo. Amen.